Another day, another blessing po sa ating lahat. And for today's Linis serye, ay nandito kami sa dati namin bahay sa Santa Mesa. And dito din ako lumaki ng ganito. Kaya feeling ko ang liit na ng bahay namin after 7 years nabalikan ko siya. Ever since tumira kami sa Lancaster, sa General Trias, Cavite. Grabe yung alikabok, lamok at ipis. Brother ko na lang kasi nakatira and syempre kapag lalaki, bihira may masipag maglinis sa kanilang katauhan. Ewan ko ba? Kaya pinalinisan ko sa aming Bonitas Angels. And sabi ko sa brother ko, try niyo yung mga per hour na cleaning service sa Manila. Tapos, compare niyo yung cleaning namin. Kasi 3 hours pa lang, grabe ang daming itatapon. Kaya kapag magpapalinis kayo ng bahay, make sure na itapon nyo yung mga dapat itapon kasi siguradong itatapon na po yan ng mga Bonitas Angels namin. Madalas nga mangyari sa nililinisan namin kapag may matanda, hindi po kami against sa mga matatandang nakatira sa bahay nyo ha. Pero madalas talaga mangyari, ang daming mga plastic containers, paper bags, lalo na yung mga ketchup from fast food and kutsara, andun talaga sa kitchen. Minsan pa nga may nag-away na mag-ina habang naglilinis ang angels kasi ayaw ipatapon yung mga lumang gamit. Kapag madami kasing gamit, bukod sa madaming lilinisin, may alikabok dyan. Diyan nagsisimula yung pagdami ng lamok sa bahay. Nakakatakot pa naman yung dengue. Kaya bawasan ng gamit, bawasan ng gastos. Ayan, inassemble na pala ni Boss Mace yung dining table para sa ginagawa namin kitchen renovation para sa brother ko. Sabi ko sa brother ko, maganda sa Mandaue Foam. Doon kasi madalas bumibili yung clients namin. And nakita ko naman quality, maganda siya. Ito pala yung kitchen namin bago namin simulan. Sira-sira na talaga siya and ang daming ipis. Kasi luma na yung cabinets. Lagpas 3 dekada na kasi yan. Napabayaan na talaga, puro anay na din kasi may leak sa roof. Kaya sabi ko, susunod na project namin ng brother ko, yung roof, sigurado naman na si Foreman Louie ang wawakas sa leak sa bubong namin sa Santa Mesa. So ito na pala yung finished project namin ng kitchen renovation na ginawa for 3 days lang yan ha. Light materials lang kasi ginamit namin sa kitchen countertop, kaya mabilis. Yung overhead cabinet naman sa TikTok lang binili. Masasabi ko na maganda pa din yung mga modular laminated kitchen cabinets na ginagawa namin, sturdy and tumatagal. And yung ilalim ng sink, papacustomize na lang ng aluminum sliding door. Taga Cavite pa kasi supplier namin, kaya maghahanap pa ako ng legit na aluminum supplier taga Manila. Na-scam kasi kami ni Pitchel Aluminum na taga Pandacan. Sana paramdam ka naman te. Super linis na compared before. Naubos yung alikabok, nalinisan lahat. Kahit yung banyo, super duper linis na talaga. Malalaman mo na malinis sa bahay kapag malinis ang banyo. Yan talaga yung tinandaan ko nung bata pa ako. Marami pa kailangan gawin dito sa bahay namin sa Santa Mesa. Unti-unti lang. Ang importante, wala nang ipis at lamok. Mga peste kasi magastos magpa-pest control. Naisip ko nga din, sunod na service yan na gagawin namin. Kaso di pa ngayon. Dami na namin services. In time siguro. Nagre-ready na ang mga angels natin going home na kami sa Cavite. Yung ceiling ginawa namin last Holy Week. Next na namin yung roof kapag may holiday sa Lancaster. Kaya abangan nyo.